Magandang oras sa ating lahat. Happy Friday. Ito na po ang, ito hindi pa po talaga totally natapos. Ito, slight lang, papakita ko sa inyo. Gusto ko kasi na ang aking altar ay napakaganda, napaka-social. Hindi pa po ito fully tapos kasi hindi ko pa naayos sa aking mga Buddha. Tsaka, ay, pusa na to, oh. Ang dumi ng paa ko, mga peeps. Anyway, magandang oras. Happy Friday sa ating lahat. Ayan. Tayong mga langis. At nagsisindi na rin tayo ng kandila. Ayan. So, kaya super busy ako, people, kasi pag ito natapos na, dadagsa na po ang mga pasyente ko dito sa akin. Maraming pasyente po tayo. Okay? So, maraming salamat.